Mga ka-charm, ka-charm, ka-charm doon. Dito kami sa kubo. Ano kinakain mo?
Mani.
Mani mo, day.
Mani na may saplot.
May balat. Alam nyo ba na ang mani ay mas healthy kapag kinakain siya ng Hilaw?
Hilaw. So, gumagawa po ako ngayon ng assignment.
Maganda sa Heart. Ite.
Ang gumagawa. 2 times, 200 times 2.
Habang kumakain ng mani, nagmemerienda, Kacharm Liit, gumagawa ng assignment. Anong assignments mo, Kacharm Liit?
Math.
Math? Favorite mo bang math?
May pakita ko.
So, out of 100, multiplication ito, 89 ang score niya. Not bad. So proud of you, Kacharm Liit.
<laughs>
So, ano, yung mali mo dyan, ano mo, i-review mo. So, may assignment ulit sila. Ito. Nasa 3 digits na sila. Grade 4. So, sasagutan nila ito. Assignment.
Grade 4. Grade
Ay, grade 3 pa lang. Sorry naman. Sorry, sorry, sorry. Erase. Grade 3. Coming soon. Soon to be grade 4. <laughs> Yan.
May oras lang kami yan, ma.
Ilang oras?
5 minutes.
5 minutes lang to?
Mm-mm.
Galing nga. 5 minutes lang daw nila itong sinagutan.
Tignan mo, may nakasulat pa dyan. 5 minutes and 100 ano.
5 minutes drill. 100 questions. Single digit multiplication. O, single pa lang to. So, out of 100, nakakuha siya ng 89. Diba? Yan. Pinakaayaw ko dati talaga. Math. Masakit ulo ko dyan. Yan ang pinakamababa kong ano ko, grades.
2 times 2. 4. 2 times 2 ulit.
Pero ngayon Tuloy, ngayon ko naaalala yung math na yan. Nung tinuturuan ko na lalo nung nag-module sila. Ay na. Mas na ano ko tuloy. Mas naalala ko na tuloy. <laughs> Na, kumbaga parang mas nalalaman ko na tuloy ngayon.
Ma, balatan mo ko.
<laughs> Ayan, may gumagawa. Nagawa niya yung kubo. Magawa siya ng bintana.
May ano oh, martilyo. May martilyo, may ano,
Okay lang yan.
Tagari.
Okay lang yan. Ano ka man kuman yan?
<laughs> Ay ko.
Yan. Gagawa daw siya ng assignments niya. Pampatalino ang mani.
1 times 2. Edi 2.
2 times 2, di 4. 3 times 2, edi 6.
Kulang pa.
Kunti na lang.
Na,
Sige.
Balatan mo ako.
Saan mo gusto kitang balatan? Babalatan kita.
Balatan, paki balitan po ng mani.
Mali kasi yung sinabi mo eh.
Ang dami una.
Ha?
Ang dami una.
Meron pa naman yata. Oo, meron pa.
Ang una mo.
Healthy. Ang mani.
2 times 2.